Hindi ko pa ito nasusubukan ever since. Pero, naengganyo ako sa color. Sabi ko, itatry ko lutuin at hopefully magustuhan ko siya. So, this is six dollars, three dollars each. Ito siya. Oh. Diba? Ang itsura pa lang, nakakaengganyo na, diba? Kasi nga napaka-colorful. May green, may yellow, may white, tapos brown. Ang tawag sa kanya, mushroom, portabella, meron siyang jalapeno and cheddar. Tapos tingnan ko yung ingredients niya. Meron siyang cheddar cheese and Monterey Jack cheese. Tapos meron siyang jalapeno. So mukha siyang masarap. Alternative daw ni sa, sa steak. Sa mga taong hindi mahilig sa karne, ito daw ang alternative. Meaty daw siya at earthy ang flavor. Kaya itatry natin kung magugustuhan ko ba. Luluto natin to sa air fryer, itong mushroom na to. So air fry, four hundred. Start. Okay guys, try na natin itong portabella mushroom. Lutuin natin siya sa air fryer for eight minutes. Set for, okay, eight minutes. Hmm. Na siya guys. Tapos ito siya guys. Yan. Okay guys, ito na yung portabella mushroom. I already eat half of it. So it's all about mushroom. Yung sinasabi na napaka-earthy ng flavor, that's true. Napaka-earthy ng flavor. So alternative lang siya sa mga ayaw kumain ng karne. Pwede na to siya kasi rich in protein. Para sa akin masarap. Meron ba naman cheese? May jalapeno. Mm. Ay, masarap siya guys. Parang pizza. Mm. I like it.